Kung isa kang taong may pangarap sa buhay o meron kang goal sa buhay mo, panoorin mo ang video na ito. Dahil dito sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga dahilan kung bakit may mga taong inggit sa atin at nangihila pababa. Dahil mahalaga sa atin na makaiwas tayo sa mga taong merong crab mentality. Okay, simulan na natin. Ano-ano ba yung mga dahilan kung bakit may mga taong inggit sa atin at nangihila pababa? Una, may mga tao kasing walang pangarap sa buhay. Kapag ang isang tao, wala siyang pangarap sa buhay niya, hindi ka niyan maiintindihan. Hindi siya makaka-relate sa ginagawa mo. Wala kasi siyang pangarap sa buhay niya eh. Kaya ang mangyayari, pagtatawanan ka, sisiraan ka, gagawa ng kung ano-ano para lang itigil mo yung ginagawa mo kasi para sa kanya, kabaliwan lang yan. Pero kapag ang isang tao may pangarap siya sa buhay niya, asahan mong hindi ka niyan hihilain pababa. Kasi kagaya mo, may pangarap din siya. At nahihirapan siyang abutin yun. Kaya makaka-relate siya sa ginagawa mo. Mararamdaman niya yung hirap na pinagdadaanan mo kahit pa magkaiba kayo ng pangarap. Kaya kapag ang isang tao, hinihila ka niya pababa, isa sa mga dahilan ito, wala siyang pangarap sa buhay niya. Next na dahilan kung bakit may mga taong inggit sa'yo at nangihila pababa. May mga taong may pangarap naman, kaso hindi kasing taas ng sayo. May mga tao kasing walang tiwala sa sarili, kaya nagsesettle na lang for less at tumatakbo sa isip nila na ganito.
Ito lang yung kaya naming abutin. Dahil para sa amin, ito lang yung posible. Kaya kung lalagpas ka dyan at mas mataas, at makukuha mo yung posible na imposible para sa amin, abay lugi naman kami dun.
Next na dahilan kung bakit may mga taong inggit sa'yo at nangihila pababa, sinukuan na nila yung bagay na sinusubukan mong abutin. Madalas nangyayari ito sa dalawang taong magkapareho ng pangarap. Yung unang nagtry, nag-fail siya, nabigo siya. At sasabihin niya sa'yo yung mga bagay na na-experience niya. Sasabihin niya sa'yo na mahirap, sasabihin niya sa'yo na imposible, hindi mo kaya kasi nga ganun yung nangyari sa kanya. Kaya kapag nakuha mo yung goal na gusto niya rin makuha, nakakainggit nga naman talaga yon. Kasi siya hindi niya nakuha, tapos ikaw makukuha mo. Kaya ang mangyayari, bababa yung confidence niya sa sarili niya at manghihila na lang siya pababa sa'yo. Kaya kung makaka-encounter ka man ng mga ganitong klase ng tao, huwag kang maniniwala sa kanila. Dahil hindi porket nangyari sa kanila ay mangyayari sa'yo. Kadalasan sa buhay natin, pareho tayo ng goal. Pero magkakaiba tayo ng diskarte kung paano natin maaabot yun. Kaya magkakaiba talaga tayo ng experience. Next na dahilan kung bakit may mga taong inggit sa'yo at nangihila pababa, Iba yung goal nila sa goal mo. Nakakalungkot lang isipin dahil madalas nararanasan natin ito sa mga taong malapit sa buhay natin. Sa mga kaibigan natin, sa relatives, mga kapamilya pa. Minsan kasi, meron silang gusto para sa'yo. Kaso nga lang ang problema, hindi mo naman yun gusto. Sa halip, meron kang ibang gusto para sa sarili mo. Kung makaranas ka man ng crab mentality sa mga taong malapit sa'yo, I suggest ituloy mo pa rin yung ginagawa mo. Ituloy mo pa rin yung goal mo. Kasi kung susundin mo sila dahil sa pagmamahal mo sa kanila, lugi ka naman doon. Kasi sila, masaya sila. Kaso nga lang ikaw, hindi ka naman masaya. Kung sino pa yung mahal natin sa buhay, kung sino pa yung kamag-anak natin, sila pa yung nangihila sa atin pababa. Kaya nga yung iba, motto nila sa buhay, iwan pamilya. Pero wag mo naman sanang iwan yung pamilya mo. Ang gawin mo na lang, gamitin mo silang motivation para patunayan sa kanila na mali sila. Para patunayan sa kanila na walang imposible sa ginagawa mo. Kasi balang araw, kapag nakamit mo na yung goal mo, pwedeng mapaniwala mo sila. At sabihin sa'yo ng mga magulang mo na
Buti na lang tong anak ko matigas ang ulo, di nakikinig sa akin.
Mabuti na lang! Matigas ang ulo ng panganay ko, hindi nakikinig sa akin!
Next na dahilan kung bakit may mga taong inggit sa'yo at nangihila pababa, may mga tao kasing gustong makipagkumpetensya sa'yo. Marami kasing taong ganyan. Mga taong magaling naman, matalino naman, kaso nga lang gusto nila na sila lang yung pinapalakpakan. Sila lang dapat yung napapansin. Dahil kapag nakitaan ka nila na medyo pumapantay ka sa kanila, nararamdaman kasi nila na parang hindi na sila kakaiba, hindi na sila unique, hindi na sila espesyal kasi meron na silang kapantay. Kaya I suggest kung maka-encounter ka man ng mga ganyang nilalang, huwag kang mag-focus sa kanila. Huwag mo silang pagtuunan ng pansin. Sa halip, dun ka mag-focus sa ginagawa mo. Kasi kapag nakipagkumpetensya ka rin sa kanila, mababaliw ka lang. I-challenge ka pa ng i-challenge. Tapos iga-gaslight ka pa. Sasabihin sa'yo na gawin mo to, gawin mo yan. Kapag hindi mo nagawa or hindi mo ginagawa, sabihin pa sa'yo na duwag ka pala eh. May mga ganun kasi talaga eh. Minamanipulate ka nila para makipagkumpetensya ka din sa kanila at mawala yung focus mo. Kaya ang dapat mong gawin, ignore mo lang. Ganyan talaga. Normal yan. May mga taong nakikipagkumpetensya sa'yo kahit hindi ka naman nakikipagkumpetensya sa kanila. Mas madali ka kasing makakakilos kung wala ka namang pinapansin na ibang tao. At yun yung mga dahilan kung bakit may mga taong inggit sa atin at nangihila pababa. Ngayon, kung nagustuhan mo ang video na ito, like mo naman. At kung bago ka pa lang sa channel na ito or hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na. Dahil marami pa tayong matututunan na realization sa buhay natin.